Halo selamat sore. Halo. Itu kok ya? Oh. Jangan hari ini. Selamat. Ayo. Kalau kalau pulanglah.

Senior, senior. Eh, Thank you, sir. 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 Thank you. Bila, boss. Bila. Okay pa yan. Asan na yung pinahabol ano sangpo? Sangpo na lang, Arturo. Sangpo na lang. Wala na. Asan yung baboy na sangpo? Padala mo na rito. Sangpo lang. Sangpo. Teto, marigte, sa'yo to. Arthur <coughs> baka mo walang doon. Wala na. Ang sangkula lang Ang eh. sangkula lang ah. O, Hindi. lang, hindi mo pinakain? ilang Hindi, nang yung isa po pinakain ko, e-edit eh, ko naman. Wala na po, sangkula lang po ah. Sangkula lang, lang po, lang po. Lang lang. নাই নাই আলম কৈ আপোনাৰ